Masama pa nga ang panahon at may pabugso-bugsong pag-ulan dahil sa bagyong Aghon.
Dahil pero
For today's video, eto nga ang aming kaganapan.
buong
Buong maghapon at magdamag ay pabugso-bugso na nga po ang pag-ulan.
sobrang
Sobrang sarap humilata pero tanghali na rin nga kaming nagising.
kaya
Kaya sabay na rin kaming tumayo ni Musume. Binuksan ko na rin nga ang mga bintana para maliwanag. Pero etong batang makulit ay kung ano-ano nga ang ginagawa dito sa may camera.
pero
At pagkatapos nga po pala ay naisipan ko na ang paliguan si Musume.
ah dahil
Dahil kahapon ay hindi ko nga siya napaliguan.
nag
Nagkaroon nga ng lagnat si Musume kaya ngayon ko lang nga siya pinaliguan.
nag
Nagkaroon nga kasi ng sinat si Musume at pabalik-balik nga ito.
pagkatapos
Tapos kong paliguan si Musume, eto na at bibihisan ko na.
inuna
Una ko na nga paliguan si Musume dahil sunod ako naman nga ang maliligo. At sa wakas, nagmukhang fresh na nga itong batang makulit at saka nagmukhang mabango.
at dahil
Dahil napaliguan ko na at nabihisan ko na, eto at sinusuklay ko na nga ang kanyang buhok.
kung
Kung mapapansin nyo ay inuubo nga talaga itong batang makulit. At ang sabi ko nga kay Musume ay mamaya ko na siya tatalian ng buhok dahil basa pa naman ito.
at pag
Pagkatapos niya ay sabi ko mag-T V muna siya at ako naman nga ang maliligo.
pero
Binuksan ko na muna nga pala itong mga bintana. Kung mapapansin nyo ay wala ngang mga kurtina ang aming bintana dahil naglaba nga ako kahapon.
minuksan
Binuksan ko na rin nga ang T V para makapaglibang nga si Musume kaso wala ngang signal. Kaya ang sabi ko, kumain na lang nga siya dito at hintayin niya nga ako sa pagligo ko.
kaya
Fresh na fresh na nga si Musume pero ako mukhang dugyutin pa nga. At todo pa-cute pa nga ang batang makulit.
pagkatapos
Tapos maliligo na ako dahil masyado ng dugyot.
at
At hindi na rin nga po pala ako nagpakita na naligo ako.
pero
Pero pagkatapos ko nga maligo ay may kukunin nga ako na papaya.
dahil
Dahil patanghali na rin ay magluluto na nga ako ng aming pananghalian.
mag
Magluluto nga ako ng tinola kaya kukuha nga kami ng papaya.
tuwang
Tuwang-tuwa din si Musume nang may nakita nga ang hinog na papaya. At habang kumukuha kami ng papaya ay masyadong madilim na nga ang paligid at paniguradong uulan na naman.
at
At para maabot nga namin ang papaya ay kumuha na nga po ako ng panungkit.
at masyado
Masyadong mataas nga talaga ito at hindi nga talaga namin abot. Ang hinog na papaya ay isa nga sa gustong-gustong prutas ni Musume.
ang
Kaya maingat ko nga po itong sinusungkit para hindi nga ito mawasak pag ito'y nahulog sa may lupa.
kaya binibilis
Bilisan ko na nga ang panunungkit dahil nandyan na nga ang ulan kaya pinatakbo ko na nga si Musume at pinakuha yung cellphone dahil nandyan na nga ang malakas na ulan. Kaya sobrang galaw dahil tumatakbo na nga si Musume ng mabilis.
kaya bago
Bago pa man bumuhos ang ulan ay nakakuha nga ako ng tatlong papaya.
dalawa
Ang hilaw at isang hinog na gustong gusto nga ni Musume.
at
Biglaan na ngang bumuhos ang napakalakas na ulan. At nung medyo tumila na nga ang ulan ay inasikaso ko na rin nga ang aming uulamin.
at
At syempre, fast forward, luto na rin nga ang aming ulam at mukhang hindi nga masaya si Musume. At dahil tanghali na ay kakain na nga po kami. May nangani po palan kamo magkaon.